Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, mas pinalalawak pa ng Pilipinas ang mga inisyatibo nito upang mapaghusay ang satellite broadband access at ang space exploration ng Pilipinas kasama ang SpaceX. Layunin nito na mapaganda ang internet connectivity sa bansa at mapaunlad ang digital services gamit ang mga makabagong teknolohiya. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Nakipagpulong ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga executive ng Space Exploration Technologies Corporation o SpaceX. Ito ay sa pangunguna ni DTI Secretary Maria Cristina Roque at SpaceX Manager for Global Government Affairs Oliver Edelman sa Hawthorne, California. Layo ng pagpupulong na mapalawak ang digital transformation at fair competition sa iba't ibang industriya. Partikular na rito ay ang pagpapalawak sa satellite broadband connectivity ng Pilipinas. Plano ng SpaceX na pagpapalawak sa kanilang satellite internet services na Starlink at Space Exploration Initiatives. Ayon kay Roque, target ng SpaceX na magdagdag ng gateway sites at terminal sa bansa para mapataas pa ang kanilang presensya sa mga liblib na lugar. Mababatid na sa kasalukuyan, nakapaglagay na ng 13 gateway sites ang Starlink sa bansa. 30,000 terminal simula nang nag-launch ito noong 2023 at mayroon na ring higit 100,000 subscribers. Ito ang naghahatid ng mabilis na internet sa mga lugar na hindi naaabot ng traditional fiber optic infrastructure. Bukod dito, isa ring napag-usapan ng DTI at ng SpaceX ay ang potential human spaceflight program kung saan maaaring may unang Pilipino na maipadala sa kalawakan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasunod ng matinding init ng panahon na nararanasan natin ngayon sa bansa, naglabas na ng kautusan ng Department of Health o DOH upang labanan ang epekto ng tag-init. Kabilang na nga rito ay ang paglalagay ng cooling centers at ng hydration stations. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Naglabas ng Department Memorandum ang Department of Health o DOH na naglalaman ng mga hakbang upang malabanan ang epekto ng matinding init na nararanasan ngayon sa bansa. Ito ay sa gitna ng inaasahan pang pagtaas ng heat index sa mga susunod na araw. Sa loob ng memorandum, ipinag-utos ni DOH Secretary Ted Herbosa sa lahat ng DOH units ang paglalagay ng cooling centers at hydration stations. Ayon kay Herbosa, ilalagay ang cooling centers na air-conditioned o may maayos na daloy na hangin sa mga ruta ng pampublikong transportasyon na madali ang akses sa mga matatanda, bata, buntis at PWDs. Maglalagay din ng hydration station sa mga pasilidad ng ahensya para magbigay akses sa malinis na inuming tubig, lalo na sa mga oras na tirik ang araw. Samantala, muli namang nagpaalala ang DOH sa mga dapat na gawin at iwasan ngayong nararanasan ang matinding init ng panahon at para makaiwas sa mga health-related illness. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nanawagan naman ng Department of Energy sa mga LPG industry players na sumunod sa ipinatutupad na LPG Industry Regulation Act. Layunin ng naturang batas na protektahan ang mga mamimili at magtalaga ng mas mahigpit na pamantayan sa LPG industry. Narito ang report ni Mili Borja.
Hinihikayat ng Department of Energy o DOE ang lahat ng nagpapatakbo ng negosyo ng Liquefied Petroleum Gas o LPG na sumunod sa Republic Act No. 11592 o ang LPG Industry Regulation Act upang maiwasan ang pagpapasara ng negosyo at permanenteng pagdiskwalipika sa industriya. Ipinasa ang LIRA upang protektahan ang mga mamimili at magtalaga ng mas mahigpit na pamantayan sa LPG industry, kabilang ang kalusugan, kaligtasan, seguridad, kapaligiran at kalidad. Sa ilalim ng batas, lahat ng negosyong kasali sa pag-angkat, pag-iimbak, pagluwas, pagre-refill, pagbabiyahe, pagdidistribute at pagmamarket ng LPG ay dapat sumunod sa mga alituntunin ng DOE at Department of Trade and Industry o DTI. Kabilang din dito ang paggawa, pag-aayos at pagpapalit ng LPG pressure vessels, LPG seals at iba pang kaugnay na kagamitan. Samantala, hinihikayat naman ang lahat ng LPG industry participants na sumunod sa mga batas at regulasyon ng DOE at DTI, kabilang ang pagkuha ng mga kinakailangan lisensya, permiso at certification at ang pagtitiyak ng kaligtasan at kalidad ng mga pasilidad, kagamitan, pressure vessels at seals.
Patuloy ang DOE sa kanilang layunin na masigurong ligtas, mataas ang kalidad at maaasahan ang supply ng LPG para sa publiko. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mahigit 300 mga persons deprived of liberty o PDLs naman ang matagumpay na nagsipagtapos ng vocational courses sa Manila City Jail Male Dormitory. Magandang hakbang umano ito upang maihanda ang mga naturang PDL sa muling pagsama sa lipunan at matulungan silang magkaroon ng dagdag na kaalaman lalo na sa pangkabuhayan. Ang mga detalye ihatid ni Arnold Herrera.
May kabuuang 350 persons deprived of liberty o PDLs ng Manila City Jail Male Dormitory ang matagumpay na nakapagtapos ng vocational courses. Kumuha ang mga PDLs na ito ng kursong NC2 Tile Setting at NC2 Hilot Wellness sa ilalim ng TESDA Certified Vocational Courses. Sa mga nagsipagtapos, 200 PDL ang nakakumpleto ng 150 araw ng kursong Tile Setting, habang 150 mula rito ang nakakumpleto ng 18 days na Hilot Wellness Program na pinangunahan ng TechVoc Skills Incorporated. Ang bawat kurso ay parehong may written at practical evaluations upang masiguro ang kakayahan ng PDLs bago matanggap ang sertipikasyon. Ayon naman kay City Jail Warden Superintendent Lino Soriano, patuloy ang pakikipag-ugnayan at tulungan nila sa mga ahensya upang mabigyan ng mahalagang kasanayan at matulungang maghanda sa muling pagsama sa lipunan ng mga PDL. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling pinagtibay ng Pilipinas ang pagsusulong ng human rights na isa sa mga pangako nito sa pamamagitan ng ilang hakbang na pinag-usapan sa 58th session ng Human Rights Council. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Muling pinagtibay ng Pilipinas ang pangako nito sa pagsusulong ng karapatang pantao sa pamamagitan ng inclusive governance at country-led partnerships sa 58th session of the Human Rights Council sa Geneva, Switzerland. Sa isang panel discussion tungkol sa 4th Philippine Human Rights Plan o PHRP-4, ipiniliwanag ni Foreign Affairs Undersecretary Charles Jose na ang planong ito ay isang roadmap para maisama ang human rights sa National Development Agenda, lalo na sa pagbibigay proteksyon sa mga vulnerable sector. Ayon kay Undersecretary Severo Catura ng Presidential Human Rights Committee Secretariat, ang PHRP-4 ay binubuo sa pamamagitan ng isang participatory process na nilahukan ng 485 civil society organizations at mahigit 500 grassroots stakeholders. Saklaw ng plano ang walong pangunahing aspeto ng human rights, kabilang na ang civil at political rights, economic at social rights, gender equality, karapatan ng mga bata, PWDs o persons with disabilities, migrant workers at pag-alis ng torture at racial discrimination. Dagdag rin ni Permanent Representative Carlos Sorreta, patuloy na makikipagtulungan ng gobyerno sa mga external partners upang palakasin ang human rights at accountability mechanism sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantalang nakapagtala naman ng pinakamataas na national at regional averages ang lungsod ng Makati para sa National Achievement Test o NAT ng mga grade 6 noong nakaraang taon. Narito ang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Nalagpasan ng mga public schools sa Makati City ang regional at national average sa 2023 to 2024 National Achievement Test o NAT para sa grade 6 students. Batay sa report ng Schools Division Office Makati City o DepEd Makati, ang mean percentage scores o MPS ng lungsod sa 21st century skills at limang learning areas ay lumampas sa NCR at national mean percentage scores. Sa kabuuan, ang pinagsamang MPS ng Makati sa NAT ay 68.54, mas mataas kumpara sa 61.02 ng NCR at sa national level na 57.94. Ayon kay Mayor Abby Binay, natutuwa siya sa kahanga-hangang performance ng lungsod sa pinakabagong National Achievement Test. Patunay daw ito ng kanilang pagsisikap na maibigay ang best education sa mga kabataan at ay itatranslate ito sa mas mahusay na academic at cognitive skills ng kanilang mga mag-aaral. Samantala, mas mataas din sa regional at national level ang nakuhang MPS ng lungsod para naman sa grade 3 students. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, ibinida sa isang exhibit sa Morocco ang isa sa mga mayamang kultura at tradisyon sa Pilipinas, ang paghahabi, kung saan ibinandera ang mga hand-woven textile garments mula sa iba't ibang indigenous community sa Pilipinas na layong mapagtibay rin ang relasyon ng dalawang bansa. Narito ang report ni James Galange.
Bumida sa isang exhibit sa Morocco ang mga gawang hand-woven textile garments na wala pa sa pang tradisyon na disenyo sa iba't ibang indigenous communities. Ito ay pinamagatang Stories from My Grandmother, an exhibit of Philippine Weaves na ibinandera sa Abla Ababo Gallery sa Rabat na tumagal naman ng halos 2 linggo. Habang tampok rin sa naturang exhibit ang mga koleksyon mula sa ilang visual artist at kolektor ng tradisyon na paghahabi tulad nina Al Valenciano at Len Cabili na siya rin nagtaguyod ng Balay ni Atong at Filipina. Ayon kay Philippine Ambassador to Morocco Leslie Baja, layon umano nito na pagtibayin ang relasyon ng dalawang bansa at lubos pang makilala ng Morocco ang mayamang kultura at pagkakakilanlan ng Pilipinas. Kaya naman, kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day, kasama rin pinasinayaan sa publiko ang ilan ding gawa mula sa Morocco gamit ang abaka at pinya. Samantala, kasabay din ito ay ang pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng Philippine-Moroccan Relations. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dahil ngayong Women's Month, tatlong Pinay ang bumida sa larangan ng sport matapos nilang idisenyo ang signature shoes ng WNBA champion na si Sabrina Ionescu. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Tatlong Pilipina ang nabigyan ng pagkakataon na muling idisenyo ang signature shoe ng Women's NBA champion na si Sabrina Ionescu, ang Nike Sabrina 2X Titan. Ang sapatos na ito ay may neutral na disenyo na may light bone tone at may kombinasyon ng purple, emerald at blush bilang pagbubugay sa Show Her Love Community Tournament ng Titan. Ang Seafoam accent naman ay nagsisilbing tribute sa pamana ni Ionescu sa New York Liberty sa WNBA. Naging posible ang proyektong ito sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ni Ionescu sa Titan, isang kilalang basketball specialty concept store sa Pilipinas. Ang tatlong babaeng nasa likod ng disenyo ay sina Alex Papa, Ayla Torre at Larry Gazman, mga Pilipinang eksperto sa larangan ng disenyo. Ang 28-year-old na si Alex Papa ay ang lead designer ng Titan para sa kanilang private label. Bukod sa kanyang trabaho sa disenyo, siya rin ay tumutulong sa pagpapalakas ng komunidad ng kababaihan sa larangan ng basketball. Habang si Larry Gazman, 35 years old, ay isang veteranong designer na kasalukuyang creative director ng Together We Design at partner ng isang local na streetwear brand. Siya rin ay isang bagong ina sa kanyang 6 na buwang gulang na anak. At si Ayla Torre, 33, ay may dalawang degree mula sa Ateneo de Manila University at University of the Philippines, Diliman. Dati siyang graphic designer ng UAAP at brand identity specialist para sa iba't ibang proyekto. Siya rin ay dating manlalaro ng Ateneo Lady Eagles kaya't malapit sa puso niya ang sports. Para kay Papa, ang maidisenyo ang naturang signature shoes ay isang lifetime dream. Ayon naman kay Gasman, napakalaking oportunidad ang pagdidisenyo ng isang Nike sneaker, lalo na para sa isang atleta sa larangan ng women's sports. At pagdating kay Torre, ito ay tila isang katuparan ng kanyang pangarap mula sa pagkabata. Para sa tatlong Filipina designer, ang kanilang goal ay gawing tunay at makabuluhan ang disenyo ng sapatos, hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa magsusuot nito. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, pasok naman sa 50 Best Meatballs in the World ng isang international food guide na Taste Atlas, ang isa sa paboritong ulam ng mga Pinoy, ang bola-bola. Ang iba pang detalye ihahatid ni Angelica Cosme.
Muli na namang napatunayan na pang world class ang pagkaing Pinoy. Ito ay matapos mapabilang ang Bola-Bola sa listahan ng 50 Best Meatballs in the World. Sa nilabas na March 2025 ranking ng International Food Database at Taste Atlas, pang 47 ang Bola-Bola sa listahan at nakakuha ng 3.6 Rating. Gawa sa ground beef o pork, pwedeng plain lang o may sabaw at solve na ang tanghalian o hapunan. Karaniwan din itong with sweet and sour sauce o kaya'y tomato sauce. Kung matatandaan, taong 2023 nang mapabilang din ang Bola-Bola sa best meatball sa buong mundo at ito'y nasa 46 spot. Samantala, number 1 naman sa 50 best meatballs in the world ang Italian meatballs. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para po sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.